Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Nakagawa na ako ng maraming gawain sa kalagitnaan ninyo. At siyempre, nakagawa na rin ng ilang mga pagbigkas. Ngunit hindi ko mapigilang maramdaman na hindi pa lubusang natutupad ng mga salita at mga gawain ko ang layunin ng aking gawain sa mga huling araw. Dahil sa mga huling araw, ang gawain ko ay hindi alang-alang sa isang tao o grupo ng mga tao, kundi upang ipakita ang aking likas na disposisyon. Gayunman, dahil sa hindi mabilang na kadahilanan, marahil sa kakulangan ng oras o masyadong abala sa trabaho, hindi nagawa ng aking disposisyon na makilala ako ng tao, kahit nakatiting. Kaya nagpapatuloy ako sa bago kong plano, tungo sa pangwakas kong gawain, para magbuklat ng isang bagong pahina sa aking gawain, upang ang lahat ng makakakita sa akin ay magsisisuntok sa kanilang dibdib at tatangis at mananaghoy ng walang tigil dahil sa aking pag-iral. Ito ay dahil dinadala ko ang katapusan ng sangkatauhan sa mundo. At mula sa puntong ito, inilalantad ko ang aking buong disposisyon sa harap ng sangkatauhan, upang ang lahat ng nakakakilala sa akin at lahat ng hindi ay magpiyesta ang kanilang mga mata at makita na totoo ngang nakarating ako sa daigdig ng tao. Dumating sa lupa kung saan ang lahat ng bagay ay nagpaparami. Ito ang plano ko. Ito ang tangi kong pangungumpisal mula nang likhain ko ang sangkatauhan. Ninanais ko na maibigay sana ninyo ang buo ninyong pansin sa bawat galaw ko, dahil minsan pang lumalapit ang aking pamalo sa sangkatauhan, sa lahat ng sumasalungat sa akin.
Kasama ang mga kalangitan, sinisimulan ko ang gawain na dapat kong gawin. Kaya dumadaan ako sa gitna ng agos ng mga tao at kumikilos sa pagitan ng langit at lupa. Nang walang sino man kahit kailan ang nakakaramdam ng mga galaw ko o nakakapansin ng mga salita ko. Kaya maayos pa ring sumusulong ang plano ko. Kaya lamang ay naging lubhang manhid ang lahat ng pakiramdam ninyo, kaya hindi ninyo alam ni bahagya ang mga hakbang ng gawain ko. Pero siguradong darating ang araw na matatanto ninyo ang intensyon ko. Ngayon, naninirahan akong kasama ninyo at nagdurusang kasama ninyo. Matagal ko nang naunawaan ang saloobin ng tao sa akin. Hindi ko nais na linawin pa ng higit, lalo na ang magbigay ng higit pang mga pagkakataon ng masakit na paksa para hiyain kayo. Ang tanging nais ko ay panatilihin ninyo ang lahat ng nagawa ninyo sa inyong mga puso upang makapagkwenta tayo sa araw ng muli nating pagkikita. Hindi ko nais na paratangan ng mali ang sino man sa inyo, dahil palagi akong kumikilos ng makatarungan, walang kinikilingan at may dangal. Siyempre, nais ko rin kayo ay maging bukas at magkaroon ng magandang kalooban at huwag gumawa ng anumang laban sa langit at lupa at sa inyong konsensya. Ito lamang ang bagay na hinihingi ko sa inyo. Maraming tao ang hindi mapalagay at naiilang dahil nakagawa sila ng mga nakakapangilabot na kamalian, at marami ang nahihiya sa kanilang sarili dahil hindi sila kailanman nakaganap ng isang mabuting gawa. Ngunit marami rin ang hindi man lamang nahihiya sa kanilang mga kasalanan. Palala ng palala at ganap ng nagtanggal ng maskarang nagtatakip sa kanilang napakapangit na mga katangian na hindi pa lubusang nalalantad para subukin ang aking disposisyon.
Hindi ko pinapansin o binubusisi ang mga kilos ng sinumang tao. Sa halip, ginagawa ko ang gawaing dapat kong gawin. Yun man ay pag-iipon ng impormasyon o paglilibot sa lupain o paggawa ng isang bagay na gusto ko. Sa mahahalagang pagkakataon, ipagpapatuloy ko ang gawain ko sa gitna ng mga tao tulad ng orihinal na nakaplano. Hindi nahuhuli o napapaaga ng isamang segundo at ng kapwa madali at mabilis. Gayunman, sa bawat hakbang ng gawain ko, may ilang taong naiwaksi dahil kinamumuhian ko ang kanilang mga pambobola at pakunwaring pagsunod. Tiyak na iiwanan ang mga kasuklam-suklam sa akin, sinasadya man o hindi. Sa madaling salita, gusto kong malayo sa akin ang lahat ng kinasusuklaman ko. Sabihin pa, hindi ko palalampasin ang masasamang natitira sa tahanan ko. Dahil nalalapit na ang araw ng kaparusahan ng tao, hindi ako nagmamadali na itapon ang lahat ng mga kasuklam-suklam na kaluluwa, sapagkat may sarili akong plano.